Ano, very good. Ganyan ang sabi ko sa kanya. Pag nag-fertilizer ng ano, kailangan laging may effort. Ah, ang daming bunga oh.
Kuya, dami na.
Talagang tunay.
Sa sili.
Ha?
Sa sili.
Baka masobrahan naman yung pitas mo.
Ayan kuya, ayan. Tingnan mo kuya.
Hmm, ganda. Magandang buhay mga ka-farmer. Dito tayo sa sa ano muna tayo, sa mga halaman naman. Ayan. Alagang fish amino acid. Oh. Laki ng dahon, oh. Tingnan nyo. Naka-recover agad, ano? May fertilizer na yan. Nalulusaw na yung linagay ni Kongkong. Hmm. Pero yung papaya, balak ko pong maglagay ngayon. Triple fourteen with ano. Same din naman. Kasi sigurado kulang po yon. Yung linagay ni Kongkong na yan, kulang yon. Kailangan natin makapagpa-triangle. O kaya kahit dalawa man lang, both side, ibabaon po natin. So yung mga sili, tuloy-tuloy ang pagbunga. Ayan, oh. Talbos ng kamote. <laughs> Favorite. Ano po yan mga farmer? Kailangan din malagyan ng calcium nitrate para patuloy pong matataba yung kanilang. Ayan, oh. Dapat ganyan katataba lagi. Hmm, tubig din, kailangan po niyan. Isa sa mga reason kung bakit minsan hindi sila mataba, eh, kulang po sa tubig. Ang kamote po, matakaw sa tubig, matakaw sa araw. Yan lang ang sekreto dyan. Tapos pitik-pitik ka lang ng uh, fertilizer. Ah, ito na yung ating uh, dahon ng sibuyas. Ba't konti ang tumubo dito? Pero ito, oh, marami na pong tumubo. Ah, hintayin na lang natin. Yung ating radish, ayan na. Ah, titingnan natin yung mga talagang hindi tumubo. Ayun, dalawa. Eh, dito wala talaga. Wala po ata talaga dyan. So, ah, ayan, oh, may mga blanco. Pwede na nating lagyan yan. Ito na yung ating mga dahon ng sibuyas. Makukumpara natin ngayon. Pero for sure, mas gaganda po ito kasi ito yung naaarawan. Ayan. Pero pwede nating ipatrim. Dami, ano, sang ano lang naman to. New leaves. So, tsaka andito, papatrim natin yan.
So, bok choy. Tingnan niyo po yung bok choy natin. Mukhang uh, I think talaga pong ano ang ano natin ah, ang uh, naging problema po natin ay yung ano, binhi. Ito maganda oh. Umaarangkada. Hmm. Halos. Kaya lang may mga hindi din tumubo dito. Ilang piraso lang to. Ilang piraso lang. Grabe yung radish mga ka-farmer. Ito si mama, gusto nito. Sabi ni ate, bigay mo sa amin yung ano, yung dahon kasi kami ay mag ano, mag uh, tingnan niyo ang laki ng radish natin, oh. Taba. Taba choy, tingnan niyo oh. Oh, ayan. Oh, ayan yung daliri ko. Oh. Taba, di ba? Pwede na. May ilan-ilang mga matataba, may may payat. Hihintay pa nating tumaba pa yung iba. Pero at least hindi po tayo na zero. Yun oh, taba choy din to oh. Oh. Meron ditong isa na alam ko mataba din. Nasaan ka na? Ayun. <laughs> Ang taas na. Ang haba. <laughs> Ang haba oh, nakaangat na. Ganyan daw talaga yan. Maangat. Pagka umangat, may laman. Yun oh. Oh, diba? Yung radish natin. So, tayo-tayo lang tayo bago mag-harvest. Kangkong natin, ready na. Oh. Sobra-sobrang kangkong. Patinda ko kaya kina Chichi ito. Mustasa natin, ayan na. Ah, nakapagtanim na po tayo ng pechay na naman. Hinihintay na lang natin yung uh, kangkong. Ayan, tumutubo na rin. Maganda ngayon kasi umuulan. So, paborable po sa kanila na makapag ano sila, makapag yung bok choy natin ah. Maganda. Pangit talaga yung ano, binhi ang naging problema natin. Lagyan ko na kaya ito. Pero ano din po kasi ako eh, duda din ako sa lupa. Kaya ayun, hindi natin gaanong inaano, sabi ko antayin na lang natin to, tapos palitan natin, lalagyan natin ng ano, maraming ano ng kalabaw, manure. Hmm. Pabenta kaya ako ng mustasa.
Oh, dito ko itatanim yung langka. Kaya lang kulang pa tayo sa lupa. Dito. Ba, bakit yung aquarium na andyan? Tatapon na ba? Ano bang ano dyan? Ayun, dito. Siguro dito ko itatanim. Tataka ako. Ang galing naman ng nagtanim ng papaya sa ilalim ng bayabas. Hmm. Kailangan po natin malagyan ng fertilizer tong mga to. Magandang fertilizer. Kulang yan yung mga sinabog-sabog ni Kongkong. Dito tayo magbabaon. Ayan o. Ayan. Iikot. Ako na lang iikot. Taba pa naman. Kaya lang may mga binunot, binunot ako dahil talagang ano eh. May ano, may uh, virus. Kasi pag hindi natin yan tinanggal, mahahawa lahat. Ang ganda ng anuhin. Ikal. Ang peke na ang peke na bird's eye. Buisit. Pinaasa mo ako. Nasaan ay aking uh, aking uh, alalay dito? Ayan, oh. Very good. Ganyan ang sabi ko sa kanya. Pag nag-fertilizer ng ano, kailangan laging may effort. Ah, uh, ito ang the best. Tapos ang susunod po namin, nyog naman. Magtatanim, mag-aano uli kami ng nyog, paikot naman. Nyog. So ayan, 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 the best po ito. Dito ang ano, ang siguro mga isang dakot na ganon. Tapos ang dakot na ganon. Tapos after a month ka na naman noon maglalagay. Kasi makukuha niya na po yan. Or three weeks siguro. Titingnan natin. At ang gaganda po ng ating papaya, mga farmer. Ito, sabi ko nga kay Kong. Ayan pala eh. Yan ang the best, Kong. Ganito oh. Ne. Oh, ganda ng papaya. Ganda ng kulay. Yan ang kulay ng dahon, the best. Ah, nag-harvest ka na rin.
Okay, para bukas. Ah, hindi ka na bibili.
Mahal din eh. Bumili ako na eighty pesos ang kilo. Ito, ito, panigang din to, di ba?
Okay, yung huling binigay ko sa'yo.
Tama, tama. Kaya naalala ko, sabi ko bibili ako. Pa- parang ako, panigang, oo.
Ka nang bibili, meron na yan, dami na yan. Huwag na pala.
Magmamahal pa yan, Kong.
Huwag na pala.
Dahil isang malupit lang na bagyo, biglang taas ang gulay.
Huwag mo na masyado pa kakalupit niya baka.
Na? Ha?
Baka pati sa atin, madami.
<laughs>
Dinadalangin ko nga sa taas, sana yung mga Ibang tao, huwag madamay yung mga.
Pwede lang na ulan-ulan lang ano. Mahirap yung malakas na ulan tsaka bagyo. Ay ano, hangin. Kaya lang, hindi naman natin hawak yung ano. So ayan po, oh, gaganda ng ating papaya. Kailangan lang talaga malagyan pa po ng ano to, ng fertilizer kasi lalo na ngayon, maganda kasi umuulan-ulan na. Pero kailangan to malinis. Sukal na naman. Yun ang problema pag ano. Problema pa namin, yung sili namin ay pumapangit. Maraming bunga pero pumapangit. Hmm. Buwisit na. Akala ko na jackpot na natin yung sili dito sa gilid na anis. Walang anga. <laughs> Yung peke na naman kagaya doon yung
Oo kuya, pwede nga.
hindi maganda yung saan kaya galing yung binhi noon? Yan o. Uy.
Wala nagplano kuya eh.
Bumaba ang tubig oh. So yung ayungin, wala na pong namamatay gaano dahil halos patay na lahat. <laughs> Ay, hindi naman. Ah, maluwag pa naman po yung space ng uh, ano, duckweed. Kung gusto nyo pong mabilis to, buhusan nyo ng atobi siguro to ng dalawang kilo. Naku po, kita mo ang ganda na naman yan ng duckweed. Oh, pero okay na. Kinakain na po ng ano, tilapia. Ay no, kita nyo. Nari, ayan o. Ay, kumakain. Kinakain na siya. Baka masobrahan naman. Dami pala ah.
Kuya, dami nga.
Ang daming bunga oh. Talaga ang tunay.
Ito sa sili.
Ha?
Ito sa sili.
Baka masobrahan naman yung pitas mo.
Ayan kuya, ayan. Tingnan mo kuya, ayos na.
Hmm, ganda. Oo. Oh, okay na yan. Okay na yan. Ganda.
Galing mo.
Aksayado ka oh.
Mag ay, hindi kuya. Mahulog lang. Galing yung nag ano eh, nag...
Ang galing mo ah.
Magaling ka sa abono eh.
Ay, yung ano natin Kong, yung mga, di ba sabi ko sa'yo, ano, saging, wala na tayo makuha doon.
Me meron na, meron.
Ila, lima lang.
Anim ata yung kuya oh.
Anim. Tanim na natin dito yun pag ano, ne. Dito, ay, nako, ayan na sinakulot.
Ayan kuya.
Teka.
Ay, ah, ayan mga ka-farmer. Ah, kapag abono na si Kongkong. Sabi ko kung dami-damihan mo lang at uh, makikihati pa yung nyug dyan, makikihati pa yung ibang halaman, yung talong, 'di ba? So, ganun ang mangyayari. Tsaka ito, ah, maliit pa, maganda sana nito yung triple fourteen naman, tapos forty-six zero zero. Pero ayan na, andyan na. Ayan na. Andito na yung ugat ng ano, ugat ng papaya, andito na. Hmm.
Makulit kayo, bahala kayo. Pag nakagat, bahala. Bahala sila kuya. Ah, uh, kanya pumunta kwarto.
Ganda ng papaya natin ha.
Yeah.
Na. Ganda.
Basta ano, sa bigay ng may kapal, tubig.
Ha? Alin? Oh, syempre naman. Iba talaga yung nasa taas, ano?
Oo, kuya, kuya.
Ikot-ikot tayo. Sana mabuo din yung mga bungang uh, dayap, mga ka-farmer. Ayan. Kaya lang may nangangain na. Oh. Ito mga pachoy-choy natin, ang mga future future butterfly.
Kaya na kalapati mo, kuya?
Ha?
Kumain na kalapati mo?
Hindi pa. Kahapon, di ko pinakain yan.
Pakain ka.
Ha?
Hindi mo na pakain?
Hindi ko pinakain nga.
Ha? Bakit?
Umalis kami eh.
Ah,
Fasting yan, fasting.
pasti sila.
Oh, nagfasting sila kahapon.
Pero ngayon kuya, papakainin natin mamaya, ano?
Wag na, araw ating ko. <laughs> Siyempre, pakakainin. Grabe, sukal na dito ko nga. Wala, hindi ba kaya nung asarol mo? Para mas mabilis yata yung asarol mo ha.
Ah, ano kasi kuya yung putik, kaya hindi pwede yun. Malambot.
Lambot daw. Tingnan-tingnan natin to. Ako, ikot-ikot lang ako. Dahil maganda mag-ikot-ikot ngayon. Ang ganda ng mga nyog natin. Susunod nating abonohan, nyog. Sukal na oh. Pakita ko yung mga lumang puno ng uh, ito, ito. Luma po itong puno ng sili. Tingnan nyo oh. Survive, survivor to ng tag-init. Hmm, nagbunga siya. Medyo maliliit nga lang pero meron pa rin. Diba? Iba po yung bunga nung uh, ito, mga survivor po yan. Ayan oh. Yung mga yan, survivor. Uy, wag kang uh, ano. Hmm, ito, maganda pa rin ang bunga oh. Hmm. Maganda pa rin ang bunga. 'Di ba? Okay pa din. Lilinis ko kung dito. Maaga kaming aalis eh. At may iningnangan. Yung saging kong parang lapit na magpuso ito, mga three four months lang, no? Na.
Ano, ano man lang kuya kuya?
Ha?
Anim.
Anim na buwan.
Pero maganda nito, magsasaha na to.
Okay.
No.
Mm.
Makukuhanan na rin natin, di ba?
Para pag nagbunga yan kuya, dadami ng dadami yan. Oo, makukuha na ng ano, binhi.
Makukuhanan mo na ng saha, no? Bilis ng ano. Dapat ma-maintain natin.
Natanim ko na rin dahon mo kuya ngayon.
Naku po, ito naman na. Problema na naman to ah.
Yung sa tinatanim mo.
Ano kaya ang problema na naman ito? Antayin natin to. Hindi naman to ano eh. Hindi naman sa una nagdilaw. Dito. So, hintay-hintay tayo. Pag sa baba po nagdilaw, ibang sakit. Pagka nasa uh, ano, yung labas, ito kagaya nito, nagdilaw na dito. Anak ko, yan na yung ano. Yan yung nakakatakot. Ito dito ganun din eh. Parang uh, ano ba to? Antay-antay tayo. Kasi sayang po, mahahawa ang mga to. Ang gaganda pa naman. Hmm. Ito may kinainan din pala dito. Ito ba yon? O iba din to? Anak ng tipaklong. Grabe talaga yung ano yan ah. Sana napatay namin. Oh, meron din pala. Ah, napatay. Dalawa pala yung ah, asan ba yung kinain? Doon meron din. Dalawa pala yung kinainan nyo, gano?
Okay.
Dito kinainan din na ano. Ito ang laki oh. Oh, sana magtuloy-tuloy. Ating mga nyug mga ka-farmer, ayan. Oh, eto. Pero okay na to. Hindi po to patay. Ayan oh, naglabas na rin ng bagong dahon. So, wala tayong ano, wala tayong basta importante. Pag nabuhusan eh, namamatay naman sila. Ayan. So, malaki-laki po ang linisin. Sabi ko nga, magtulong-tulong, uh, bayanihan muna. At uh, mas mabilis yata pagka ganito ano, yung mga ano, oh, unti-unti mo na lang. Asarol ba? Ating uh, uh, ayan.
O ito, kagaya niyan, ah, makikihati pa yung nyog dyan, syempre, di ba? Sa fertilizer. Kaya pwede mo namang gawing every ano yan eh. Siguro kahit three weeks na. Ito, kailangan natin. Pero wag muna ngayon at uh, tight, tight. <laughs> Unahin na muna natin yung mga bagay-bagay. Mairaos lang natin yung mga tauhan natin. At, uh, ayun. Okay na. Tapos, bayabas ni Bebe, oh. <laughs> Tingnan natin yung orchids mga ka-farmer. Sana wag naman masyadong umulan na. At, uh, sa Manila daw, grabe baha. Baha po sa Manila ngayon. Ah, yun. Nakita ko lang sa balita. Baha. Pat pati daw ata City Hall pinasok na. So, ayun. Mm, di na tayo magdidilig muna. At uh, tingin ko okay naman sila. Ang ganda po ng uh, ano natin ah, root system nila. Sana mag, mag ano na, mag-spike na po yung ating uh, ibang uh, orchids. Hmm, meron tayong pa-spike na isa. Yan, dito na po yan inabutan. Tayo naman eh hoping sana mag uh, labas din po sila. Ayan o. Oh. Ayan na yung mga ugat, ang gaganda oh. Pagka nakakapagpalabas ka ng ganyan, ugat pa lang, tuwa ka na. Ito, medyo matamlay ang buhay. Hmm, pangit itong naipadala sa akin na ito ah. Hindi, ko, hindi na kasi, yun ang maganda sa live, nakikita mo talaga. Kasi ito, inano lang eh, minessage ko lang. Ganyan, ganyan. So, ayun, syempre, alam niyo na. Pagka ganon. Ayan. Ito, four hundred fifty. Ano ba to? Oh, four fifty. Medyo ano, may ano, spot spot ah. Hindi ko pa nga natatanggal yung ibang mga sticker. <laughs> Uy, ang ganda nito ah. Yan na oh. Mga ugat. Oh. Tapos na ba yung mga nag, mga nagkumon aro? Shopee. Shopee again. Kasi ngayon mga farmer, yung mga binibili namin ginagamit sa tindahan, baka kasi isipin niyo puro kami puro kami <laughs> bibili ng kung ano-ano. Hindi po, uh, karamihan dyan yung mga uh, binibili namin gamit na po sa Sa tindahan din. Diyan na po binibili. So, ayun. Si Bebe, ganun din. Ano, ano itong malaking box? Ano yan? Sabi niya, lagayan ng uh, lechon sauce, container, mga ganon. Ah, ito na buhay, oh, mga farmer. Oh, diba? Ganon. May iba namatay. Hmm. Si Kongkong namimitas pa ng sili kanina dito. Pero ang dami pong hinog na naman. Ah, may ningnangan kami mamaya. Si Dexter po ay ah, absent. Kainan pa naman. Absent siya sa kainan dahil medyo na aksidente po siya. Minor, minor uh, accident lang naman. Ah, nagasgasan po siya. Hindi ko alam makakapagtrabaho bukas. Dapat pala pinapitas na rin kay Kong. Hindi ko alam kung magpapakain pa ng kalapati yun ah. Alas tres na. Mm-hmm. Ito binabalik-balikan natin syempre mga farmer. Mga bago nating uh, excited ako dito. Ito ay uh, yung ano natin, dahon ng sibuyas. Pag nag-click po ito, ay hindi na tayo mag-aatubili. Babanat agad tayo ng ano, ng uh, mga garden bed. Magpapalagay po agad ako para magamit na po agad. Ang daming uh, palaka na ano, yung kinakain. Ayan ah, naandyan ah. Hindi pa ako nakakakita ulang. Si Bebe nakakita na. Kaya happy tayo. Ito yung bok choy natin. Hindi tumubo yung dito ah. Ah, walang tumubo dito. Uy. Yan ang mahirap. Oh. Ay, lipat natin to. May ugat pa naman. Ah. Ayan oh. Halos meron. Pero napakanipis lang talaga yan. Dahil uh, lumalaki po yan eh. Ayan. Ito yun na. Ano ba to nangyari dito? Ayan oh. Natapon ko yung uh, <laughs> ano dito. Ah, tatanggalin din natin yan. Ayan. Masyado namang makapal. Ano to? Ah, pechay. Yan oh. Nasaan na yung mustasa natin? Ay, hindi mustasa ito. Ito yung pechay natin. May natapon din ako dito. Tubo din yon. Kahapon dito. Ayan. Mga disgrasya.
Ay, kumukuha na si Kongkong ng uh, pechay, ano, kangkong para bukas sa sinigang. So yun po yung ginagamit namin na pang uh, sigang na ayan no, kangkong. Pangit na rin pag humaba na, no, Kong, no?
Oo kuya, pangit.
Oo.
Pag sobrang haba. Hindi tulad ngayon, no?
The best talaga yung sakto lang na gano'n, ano?
Oo kuya. Pag pala humaba ang todo to.
Di, papaano ko na nga kay Chichi. Kung gusto niyang ibenta, yung mga bata.
Dito kuya.
Pang panghulog niya daw sa alkansya.
Oo kuya.
Ano, diba? Matuto pang
Nabenta naman, nabenta naman ng linggo yung ano kuya.
pinamigay. <laughs> Oo, di, pag ano, ayaw kasi nila eh. Sabi ko, para matuto nga sana. Eh, si Rowan na lang.
Hmm.
Nung linggo kasi mas maraming tao eh. Dito kung natin itatanim mo yung saging.
Natanim ko na yung anim dyan kuya.
Ano, ano mo na? Tapos pag ano, linisin natin to, na? Kailangan malinis talaga. Tsaka yung mga kalat, daming kalat din eh. Etong gabing to, ah, uh, saan kaya natin pwede tayong magtanim na medyo maparami natin, ano?
Doon kaya kuya.
Saan?
Doon sa tabi ni ano doon.
Nino?
Magrambol tayo doon.
Nino?
Rambo doon.
Mas gusto niya din kasi may basa-basa din, di ba?
Oo kuya. Ayos ba ito kuya?
Oh, pwede na yan. Hihimayin naman yan, di ba?
Oo. Yung kuya oh. Tabi ng burol na yun oh.
Kasi dati, nung may fish pan pa na ano, sa mga gilid, nagtanim kami niyan. Mas gusto niya kasi may kagaya, tingnan mo, may
Ang ganda. Ang ganda, ang ganda nga itong ano to eh.
maganda yung gabing yan.
Gabi.
Kaya lang, ilang piraso lang kasi laging nadidisgrasya, di ba? Kinuha din yan dyan sa ano eh, sa hmm, daming kalat, kailangan malinis din. Saan ka nagtanim ng saging?
Ngayon kuya, nandiyan.
Oh.
Anim.
Oh, ito yung kalaban natin, oh. Patay na, oh.
Okay, linagyan ko na rin ng ano, tanda kuya. Lagyan ko ng tulos para hindi
Ito yung kumakain ng ano, oh.
buko.
Oh. Yan. Di po yan sa lagubang. Yan yung kumakain ng nyog. Visit yan eh. Ah, ayun, nagtanim na si Kongkong na ang ano, tinanim niya na yung anim niya na nadala na saging. So ayan, ah, puno din natin saging to papapaganon. Kahit mga siguro mga fifteen piraso na puno. Lagaan na lang natin sa fertilizer tsaka organic fertilizer. Ayan oh. Tsaka malinis dapat yung ano syempre para tumaba po siya. Mabilis lang naman yan na arangkada. Oh, mga estudyante andyan na. May kumon sila eh.
So, ayun. Tapos yung nyug natin, medyo gumaganda-ganda naman yung iba. Yung iba masyado nalapit natin sa ano eh. Dati kasi inisip ko, sabi ko palitan ko lahat ng nyug, papaputol ko ito. Pero hindi din pala pwede kasi sayang din. Ganda din po kasi talaga ng nagagawa nung ano, ng uh, shade niya. Ayan. Ganda kasi pag, di ba, uh, pag ano. Oh, ayun. Meron na rin ba? Ayun, may ano na pala eh. Ayan. Ah, baka bukas sa ibang araw na naman tayo makakapag uh, makakakain ng uh, talbos ng kamote. Ayan. Oo, bukas pwede tayo. Kaya lang busy na naman mga ka-farmer. Paano tayo magigisa? Ginigisa ko lang yan eh. So ayan po. At uh, abangan natin yung ano, dahon ng sibuyas. Doon ako mas uh, medyo ano kasi makakatipid tayo eh pagka naparami na nakapagtanim tayo. Tapos yung ano, yung ugat po ng mga sibuyas, dapat pala tinatabi ko din, yun na din ang ipaplant. Pwede din yun. Nakalimutan kong sabihin sa kanila. Pero maganda kung may available tayong bed. Ang problema naman natin, ayun dito sa may kangkungan pala oh. Pwede nating i-convert yon. Yung kinukuha na ni Kongkong. So wala pa naman, doon ko na muna itutusok. So yung mga kinapuroy, hindi ko na ipapatapon, i-ano natin, itatanim natin. Tingnan natin, baka mamaya, ang kinaganda naman yan, kung uh, 'di ba, bumibili pa muna tayo ngayon, tapos eh naitatanim naman natin, 'di ba, parang ganun ang mangyayari, dadami. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Mas mabilis daw po kasi ang ani pagka ganun. Kaya pala sa palengke, minsan makikita kami mga wala na pong ugat. Yun pala yun.